Ito ang pinaka-isolated na bahay sa mundo, matatagpuan ito sa isang isla sa timog baybayin ng Iceland. Ang bahay na ito ay itinayo noong 1930, at matatagpuan sa 0.4 square kilometer na isla, na kilala bilang Ellidaey, na kabilang sa isang konsorsyum ng 18 isla na bumubuo sa Vestmannaeyjar Archipelago. Sa kasalukuyan, tatlo sa mga isla ay may nakatira, ngunit sa kaso ng Ellidaey, ang tanging nabubuhay na nakatira doon ay isang uri ng ibon ng Nordic na tinatawag na puffin. Ang bahay na ito ay itinayo ng limang pamilya na nakatira sa isla, at kasalukuyang nagsisilbi itong isang hunting lodge, kahit na wala na itong kuryente o tubig. Bagaman ito ay nasa 91 taong gulang na, ang bahay ay nasa mabuting kalagayan pa rin, at may isang sistema ito na nangongolekta ng tubig ulan, upang magamit muli para masuplayan ang bahay. Maraming mga kwento sa bahay na ito kung sino ang naninirahan dito. Sa katunayan, ang bahay na ito ay tinitirhan na lamang ng mga lokal na mangangaso.